Huwag ka magpatawa.
Ano pinatawa ko? What's up, mga kapetals? Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko. <laughs> Tingnan nyo na nga ang struggle naming mag-asawa. Nag-crave kasi ako sa pagkain sa tindahan kaya nagyaya ako bumaba. Kaso ang problema, nakailang baba na ako sa hagdan kaya kailangan nyo akong buhatin pababa. <laughs> Kaso itong aking asawa, pag ako isasakay na sa kanya, abay nanghihina at tatawa. Sinisisi pa sa akin, hindi naman ako nagpapatawa.
Higit mo.
Pagkatapos nga namin malagpasan yung struggle na yon, pumasok na ako sa tindahan at binuksan ko yung mga ilaw at kita nyo naman, sarado na yung tindahan kasi gabi na yan. At ito na nga, supportive ko na asawa, kinuha na ako ng yelo. Yakult sana yung iinumin ko kaso wala na. Buti na lang may Delight dito at sinearch muna siya ng aking asawa at nakita naman na parehas kaya ito na yung ininom ko today. Bali, isa nga lang yung iinumin ko, baka kasi sobrang sumakit na naman yung sikmura ko. At least, sobrang sarap at nasatisfied ako. Makikita nyo na nga kung saan ako naa-addict ngayon. Bali, pinakuha ko na nga siya ng cheese at saka Skyflakes. Hi guys! Ito yung kinakaadikan ko ngayong nabuntis ako. Tapos, maglalagay daw ako ng cheese dito. Mas gusto ko talaga yung cheese pimiento. Mas gusto ko yung lasa niya. Very light lang. Tapos spread ko lang siya. Sobrang sarap nito. Look. Masarap! It's 10:18 na. Sarado na yung tindahan. Nagutom lang talaga ako. At yan nga, habang kumakain ako, ang asawa ko ang pinaglagay ko ng mga products sa aking warehouse. Dahil nga si Seataoo ay isang dropshipping company, hindi mo na poproblemahin ang stock room or kaya warehouse. Kung nakapag-register ka na at seller ka na nga, tuturuan kita kung paano maglagay ng products kay Seataoo. Una nga, open your Seataoo and click your account. Select products, then open product warehouse. At dito nga may mga categories, pwedeng-pwede ka nang pumili dyan. At pag na-select mo na yung mga product na gusto mong ibenta, i-click nyo lang yung batch publish. At dito na nga, ilalagay nyo yung komisyon na gusto nyo. At ang akin nga ay 7% para mabilis yumaman. <laughs> Pero choice nyo pa rin yun ha. 3 to 7% ang pwede nyong pagpilian. O, diba? Ganun lang kadali. Basta pag nag-register kayo at naging seller kayo, don't forget my referral code. Yay! Craving satisfied! Sobrang sarap talaga nito. Pero lately talaga ngayon, pag sinubo ko siya, tapos nakain ko, okay na. Dahil ngayon, syempre, acidic din ako. Nagko-control talaga ako ng kain. Kasi parang after kong kumain, nasusuka talaga ako. Pero hindi naman yung isusuka ko yung food. Parang gusto ko lang mag <laughs> Laging ganon. Pagkakain ko, parang kailangan ko mag Ayan, kakatotoo na.
Parang naduduwal lang ako pero hindi ako nasusuka. Mamimigay pa rin ako ng 5,000 pesos sa mga magpa-follow sa page ko, isi-share ang aking mga videos, kaya huwag niyong kalimutan dahil baka ikaw ang sunod na yumaman! <laughs> Ayan. Ako lang ba yung sobrang ganito talaga? Hindi ako maselan sa pagbubuntis. Lahat kinakain ko, lahat kaya kong kainin. Ang problema ko lang talaga, sobrang acidic ko. Tapos parang, ayun, basta laging masakit yung sikmura ko. Pero wala na akong ibang nararamdaman other than that. So, I think I'm okay and magpapahinga na ulit ako. Let's go, Daddy!
At syempre, pati pag-akyat, bubuhatin niya ako, alang arte. <laughs> O siya, hanggang dito na lang. Thank you, Lord, sa araw na ito. Bukas po ulit, ha? <laughs>